Iyon, kamusta po mga Boss Chief? At dahil hindi pa rin po mapigilan yung lamig dito sa bansang Bahrain, habang tumatagal nga po ay lalong tumitindi yung lamig, hindi pa nga po nag-i-snow dito, pero talaga naman napakatindi nga po ng lamig, tagos hanggang buto. Kaya ito nga mga Boss Chief, naisipan ko nga po ulit humigop ng mainit na mainit na sabaw, pero this time, hindi po siya sinabawang manok o sinabawang baka o sinabawang hipon, kundi ito nga po siya mga Boss Chief. Nakain din po ba kayo ng ganito? Hindi ko nga po alam kung ano ba yan, clams or tulya ba ito? Walang hiyang-hiyang, 500 pills lang po yung sinabi ko kay Manong, pero ang dami niyang binigay sa akin. Isang buong kaldero mga Boss Chief, ayan no. Kaya ito na nga, simulan na nga natin to mga Boss Chief. Huwag po sana kayong aalis, balikan ko po kayo mamaya, i-ready ko lang po yung mga pangangailangan natin. Iyon mga Boss Chief! Nagbabalik na nga po tayo dito. Na-ready ko na nga po at nahiwa-hiwa yung mga pangangailangan natin na isasahog natin sa sabaw natin ngayon. Ipapakilala ko na nga po sila sa inyo mga Boss Chief, isa-isa. Gagamit nga po tayo dito ng sibuyas, Commander bawang, dahon ng sibuyas, luya. Dinamihan ko nga po yung luya mga Boss Chief. Lalagyan ko nga rin po siya ng patatas. At syempre, gulay is life po dito sa bansang Bahrain, kaya dadamihan po natin ng pechay. Yan, madami po yan mga Boss Chief. Siguradong matutuwa yung kasama ko nito. Masama daw kasi yung pakiramdam niya, kaya pahihigupin natin siya ng maraming maraming sabaw. At eto na nga yung ating clams mga Boss Chief. Marami po yan. Bibigyan natin yung mga kasama natin dyan sa taas para makahigop din po sila ng sabaw ngayong araw na to. At eto lang po yung gagamitin natin pampalasa dyan. Patis, paminta, at saka asin. Pero pag medyo napaalat na po siya sa patis, hindi ko na po lalagyan ng asin. Eto na nga mga Boss Chief, magsimula na nga po tayo. Nagpainit na nga po ako ng kaldero na aking paglulutuan mga Boss Chief. Lalagyan na nga po natin siya ng mantika. Ihulog na po natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung bawang.
Ayan, pag sobrang bango na nga po, pabanguhin pa natin lalo. Ilagay na natin tong luya. Ayan, pag talaga pong mabango na at nagisa na talaga yung luya, ilalagay ko na nga po yung tulya. Ayan mga boss chief, nailagay ko na nga po lahat ng tulya. Tapos isasama ko na po nga po kaagad yung patatas. And then, isasangkutsa ko siya sa 2 kutsarang patis. Tapos takpan lang po natin. Yan. Yun, balikan na nga natin to mga boss chief. Ayan, kumukulo na nga siya. At medyo bumubuka-buka na nga yung ating tulya. <laughs> Lalagyan na po natin ng tubig to mga boss chief. Kayo na pong bahalang magtansya kung gaano karaming sabaw yung gusto nyo. Yan. Tignan nga natin ang ating tulya. Pakuluan lang po muna natin siya mga boss chief. Yan, kumukulo na nga po siya mga boss chief. Ang bango. <laughs> Amoy simoy ng dagat na merong luya. Lalagyan ko na nga po siya ng paminta mga boss chief. Kalahating kutsarita po. Sunod naman ilalagyan ko nga po siya ng asin. Kasi kulang pa po yung alat para sa akin eh. Kahit nilagyan ko na po siya ng patis. Yan. Yan nga, bumuka na nga sila mga boss chief. Tuluyan na silang bumuka yan, no? <laughs> Hintayin na lang natin maluto yung patatas mga boss chief. Ay nga pala, ilaglag na rin natin tong dahon ng sibuyas. Iyan. Kapag ka malambot na nga po yung patatas mga boss chief, at saka okay na rin po sa inyo yung lasa ng sabaw, yung alat niya, okay na po itong mga boss chief. Isasarado na nga po natin yung apoy. Tapos ilalagay ko na po yung sandamakmak na pechay. Yan. Mai-steam na po siya dyan pag tinakpan natin ito mga boss chief. Takpan lang po natin para ma-steam siya. Ayan nga. Na-steam na nga yung ating pechay mga boss chief.
Ready to serve na nga po ito mga boss chief. Makakahigop na ng sabaw. Yun mga boss chief! Nakaluto na naman po ako ng isang putahe namin ngayon. Makakahigop na naman po ng mainit na mainit na sabaw. Napakasarap po nito mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako. Lalo na po yung mga nagsisimula pa lamang po na gustong matuto ng mga simpleng luto sa bahay. Nandirito po kayo sa tamang channel mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyo. Kumain na rin po kayo dyan at mag-ingat po kayo palagi.